Kung meron kang baby o anak na bata, imposibleng hindi mo kilala ang babaeng ito. Siya si Miss Rachel. At siya ang pinakasikat at pinakamayamang vlogger teacher sa YouTube sa buong mundo ngayon. Yung mga videos niya, ganito lang naman yung mga views. 376 million views, 541 million views. At ito pang malupit, yung isa niyang video, umabot ng 1 bilyong views. Grabe, no? With new babies born each day, ang katumbas nun, tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa bulsa niya. Kaya naman siya na ang tinaguriang most viewed educational vlogger ngayon sa buong mundo. Mapapaisip ka na lang, eh magkano kaya ang kinikita ni Miss Rachel? Yan ang sasagutin natin sa video na ito. Kumapit ka kasi siguradong mapapawaw ka. Si Miss Rachel or Rachel Ann Acurso sa totoong buhay na mula sa United States of America ay talagang kinarir ang kanyang passion as an online educator. Well, kung titingnan natin ang kanyang background in her internet career, nagsimula lang naman siya noong 2019, right at the start of the pandemic. At alam mo ba na ginawa niya ang channel niya na ito as an inspiration for her son that is suffering from a speech delay? Hindi raw ito marunong magsalita until he was 2 years old. Kaya naman Miss Rachel created a series of children music entitled Songs for Littles. Kaya ayun, luckily, the nursery rhymes and songs is a big help for their son and a blessing in disguise na rin dahil biglang nag-boom ng todo-todo ang kanilang YouTube channel noong 2020. And as of now, unstoppable na si Miss Rachel. But first, gaano nga ba kasikat si Miss Rachel? Kung bibisitahin natin ang kanyang YouTube channel ngayon, nako, patuloy pa rin talagang pag-angat niya with 11.8 million subscribers. Tapos wait, meron pa. Dahil hindi talaga papahuli sa trend si Miss Rachel because she already joined TikTok. Ngayon, meron siyang 5.2 million followers doon with 83.4 million likes. Kung namangha ka sa kanyang kasikatan, nako, ngayon mas lalo kang mamamangha sa kanyang kayamanan. To calculate her earnings, let's take a look at the YouTube statistics. Ayon sa socialblade.com, ang monthly earnings ni Miss Rachel ay nasa $1.3 million. O kung i-convert mo yan sa peso, ito ay nasa tumataginting na 73.84 million pesos kada buwan. Linawin ko lang ha, buwan-buwan na kita niya yan. So imaginein mo na lang kung anong mabibili mo sa 73 million pesos kada buwan. How about her annual earnings? Kumikita siya ng $16.1 million or 914 million pesos kada taon. Konti na lang, 1 bilyon na kada taon ang kita niya. Ganun siya katindi. Sa laki ng kinikita niyang ito, eh nagsimula lang naman siya noong 2020, mapapaisip ka na lang talaga, eh magkano na kaya ang net worth ni Miss Rachel? Well, as of now, she is now worth $30 million or 1.6 Billion pesos. Sa ganyang klase ng earnings, mapapaisip ka rin talaga kamusta ang lifestyle niya as billionaire. Well, what makes Miss Rachel an impressive educator is she's really passionate to help children. Not just being an online educator, but she also gives back to charity. May fundraising siya to save the children, especially in countries where war is prominent like in Gaza, Sudan, and Ukraine. So makikita mo talaga yung genuineness niya, hindi lang sa kanyang passion para magturo, kundi para tulungan din yung mga batang nangangailangan. Hindi maipagkakaila dahil hindi lamang local kundi international ang nanonood kay Miss Rachel. Meaning, all over the world. Lahat ng may bahay na may bata, posibleng nanonood sa kanya. And I bet, isa na siguro ang anak mo dito, kapatid mo, o pamangkin mo na nakasubaybay sa kanya. Anyway, meron pa bang mga personality na gusto mong i-feature ko sa aking channel? I-comment mo na yan sa comment section. Huwag mo na rin akong kalimutang i-follow. Yun lang, maraming salamat sa panonood.